Balik sa pagsakay sa bangka ang mga residente kan Barangay Cawit Manito, Albay. Makalihis na maputol asin buminagsak ang Cawit Hanging Bridge, pasado alas sais ning banggi kasudma. Para sa residenteng si Nanay Pinky, dakulang agyat ini sa iya. Maluya na kaya siya pasiring sa pwesto niya sa Manito Public Market na nasa kasentruan pa kan saindang banwaan.
Atab po baga kami mag ano dai ta arog kaini maray po kung taob naapit kami. Nya kuan lalo pa estudyante mi, senior high, tapos arog po baga kan mga oro emergency, aro grabeng kadipisilan ang na pagkawara kan tulay mi.
Dara kang insidente, kinseng estudyante sa kolehiyo ang narescue asin ipigdara sa ospital. Makalihis na makasabay sa pagbagsak ang nasambit na tulay sa Kamanitohan River. Maswerte man na low tide, kaya naibitaran ang insidente pakuta ning pagkabutod.
Pong mga ano, um, bale saro lang po so ano mi na parang ano sa na tinahi sa tuhod po ta nabagsakan ki bakal na hali diyan sa tulay. Tapos so kadaklan man po ano lang trauma, natakot sinda sa nangyari.
Taong dos mil disisais kang ikonstruir asin buksan sa mga residente ang Cawit Hanging Bridge na nasa sanggatos metro ang laba. Sigun kay punong barangay Ernesto Daen, sa kaluyan kan tulay, kinalawang na ini na posibleng rason sa pagkakaraot kaini. Haloy naman daan ninda ining pigpaabot sa kaaraman kang lokal na gobyerno. Huli ta delikado na ining maray.
Kung babasihan nindo, sir, iyo yan ang buhay kan tawo, an salbaran mi kan buhay digi sa muya sa barangay sa Kawit, ta isla an samuya na na barangay. Kung may kalamidad, uya na nagsasakay kami lalo kung may baha. Arog ano na sakayan ang pigapitan samo kipabalik-balik diyan siring kaniyo. Nya iyan dakulaon ang bagay na tulay na ta uya na apon pa sana basta uya na nakalaog na sa responsibility kan o part kan uya na sa tuyang nasyon an bagyo, lalo kung super typhoon, ipipaebakwar ko nan mga tao digi.
Sigun sa tagapagtaram kang L G U Manito na si Irene Cabog, antes pa man ang pagbagsak kan tulay, pigpaplanuhan na kuta ngunya na taon na marehabilitar ini. Alagad dara kang kakulangan sa pondo, dai pa ini napupunan. twenty-siyete milyones pesos kaya ang target na budget para sa nasambit na proyekto.
Actually po, ini po, may may ready na po kami na P O W. Nakaano na po siya. Kaso nga lang po, considering po the, the status po of municipal, o ano, ng municipality ng Manito, we're, we're from fourth class municipality. So, yung fund po talaga is very Little lang po talaga. So parang nag, nag humingi po kami ng tulong from other private sectors, ganyan.
Bilang solusyon, plano ngunyan kan mga nanunungdan sa banwaan na magkaagning temporaryong tulay na ligtas agihan, lalo na kan mga estudyante hali sa Barangay Cawit. May nakataltag man na M D R R M O personnel sa lugar, ngani na magbantay sa mga nagbabalyong residente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.